Secretary Amenah Pangandaman.
Secretary, maganda morning!
Secretary, magandang morning! Si Katunying po at saka si Ka Jerry.
Good morning po. Magandang morning, Katunying at saka Ka Jerry.
Tingnan mo naman yung picture na pinili namin para talagang, para kayo nagpasalon.
Mm. Ah, ah.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sabi siguro ni Secretary, porkit budget secretary ako, ang bait-bait niyo sa akin.
Ah, panay ang dikit ninyo, ah.
Hindi naman kayo empleyado ng gobyerno.
<laughs>
Eh, hindi talaga naman. Ang budget secretary ngayon, eh, may good news, lalo na doon sa mga teachers na nagsilbi nitong nakaraang eleksyon.
Oo.
Sige nga po, kayo na magsabi, Secretary.
Sige nga po, kayo na mismo.
Tama po yan. May good news po ang ating Pangulong Bongbong Marcos para sa lahat ng tumulong noong nakaraang eleksyon po para sa ating mga poll workers at karamihan po dyan ay ating mga guro. May dagdag po, kung maalala nyo po, nung nakaraang linggo, in-announce po natin yung nasa budget, kasi po kasama po yun sa President's budget natin for 2025, yung additional na po na 2,000 across the board para po sa allowance ng ating mga poll workers.
Mm.
Oo.
Aha.
Ito pong ito naman, nung matapos po ang eleksyon, nakita natin na naging successful yung eleksyon natin. Kaya po, ayon po sa direktiba ng ating Pangulong Bongbong Marcos, nagdagdag po siya ng additional na 1,000 po para sa kanila.
So iba pa pala 'yon, iba pa yung naunang 2,000 dito sa 1,000.
2,000.
Iba pa po yun. Iba pa po yun.
Aba!
Aba. Mm.
Oo, so bale additional 3,000 na po ang kanilang allowance mula po sa yung nare-receive nila noong mga nakaraang election po.
Oo. So ang
Oo. Kahit secretary, kahit na hindi ganun kaganda ang naging resulta ng <laughs> eleksyon, yan pa rin ang iniutos ng Pangulo.
Alam niyo po yung mga, kahit ako, nung bumoto po ako, napakainit sa gitna ng araw.
Oo.
Sila po mula gabi pa lang, I think 2 days before, nandoon na sila, inaayos po nila yung mga gamit hanggang gabi.
Yes.
Napakabilis naman po nung transmittal din ng mga results sa COMELEC po. So, nakita po yan ng ating Pangulo, kaya po na nagbigay siya ng direktiba na sana po madagdagan yung kanilang allowance.
Yung hirap, ano. Mm.
Actually, bukod po doon sa binanggit nyo na nahirap, yung hirap na nagsiserve sa bilang mga Board of Election Inspectors, yung security nila, hindi ba pag kami nagbababag ng
Oo.
Tama po.
mga politiko, eh, sila ang naiipit lagi, Secretary?
Tama din po yan. <laughs> Kung maaalala niyo po sa probinsya ko po, sa Lanao del Sur, maaga pa lang po, medyo <laughs> nagkakagulo na sila doon.
Oo.
So sila po yung nasa
Totoo.
Oo nga pala.
gitna ng away, ng mga nag-aaway na local politicians.
So magkano po in total at gaano po kadami ang mga poll workers at teachers na makikinabang dito sa order na to ng Pangulo?
Yung unang budget po na nasa General Appropriations Act natin, yung across the board no 2,000,
Yes. Mm.
Mm.
may budget po yan na 7.4 billion na nasa GAA.
May budget 'yon.
Mm.
Ngayon po, yung additional po natin na 1,000 per poll watcher, ang total po kasi nila ay humigit kumulang 749,000 po.
Oo.
Oo.
So, another 749 more or less million pesos po ang
Mm.
Mm.
dinagdag natin dyan.
Saan ho manggagaling 'yon, Secretary?
Kinuha po natin yan sa contingent fund po ng ating Pangulo, ng Office of the President.
Ayun, oo. Mm, mm.
Mm. President's budget pala to, President's Fund.
Oo.
Mm.
Opo, meron pa po kasi tayong natitira, continuing appropriation from last year's contingent fund.
Oo. Baka naman, baka naman. <laughs>
<laughs> Ah, baka naman.
Oo.
<chuckles>
Opo. Okay. Napag-uusapan po natin ang mga teachers, ano? Nangangailangan pala ng katakot-takot na teacher ang ating bansa. 16,000 pala itong binuksan ninyong mga posisyon para sa mga bagong teachers.
Tama din po yan. Naglabas po rin tayo ng 16,000. Actually po sa General Appropriations Act, kung ano po yung nabudgetan natin for this year under DepEd po, 20,000 po yung additional teachers na ating bubuksan.
20. Mm.
Oo.
Kaso lang ang nilabas po muna natin ay yung 16,000. Based po to doon sa request muna ng Department of Education. So
Oo.
Oo.
meron po tayong 16,000 nilabas last week po. Ang breakdown lang po nito is 15,343 po for teacher 1 position.
Mm.
Teacher,
Ito po ay salary grade 11.
Teacher 1.
entry, yun po yung entry level po ba yan?
Meron din po tayo entry level po ito ng mga guro
Oo,
Magkano po ba sweldo nung salary
natin.
Oo, nung entry.
grade 11? Oo.
Ala, hindi ko nakita. Siguro mga ano po, I think baka mga 20 din po ito, more or less.
Oo.
Oo, malaki na rin talaga ano?
Magandang umpisa po yan. Oo.
Medyo malaki na rin po.
Mm.
Mm.
Medyo malaki na rin po.
Mas malaki po yan kaysa sa teacher sa private school.
Yes po, yes po.
Oo.
Mas malaki po ngayon ng teacher, ang salary ng teachers sa public compared po sa private school.
Mm.
Oo.
Biruin mo yun ano?
Tapos, kasama din po dyan 157 na special science teachers. Ito po, importante din to. With salary grade 13
Mm.
Mm.
at 500 na special education teachers with salary grade 14 po.
Mm. Sorry,
Oo.
Nakita ko po kasi sa, although marami po ito, nakita po natin may nagbigay po ng data yung ACT Teachers po ba ito, na
mm.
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 parang napakalaki pa rin ng ating backlog.
Hindi, totoo.
So in the meantime, for this
Mm.
Oo.
year, may 16,000, may 20,000 tayo. And then hopefully, sa susunod na budget under nagbabudget preparations po tayo, makapagbigay pa rin po tayo.
Mapondohan na ulit.
Actually, kailangan talaga natin ng teacher kasi may mga mababalitaan ka pa hanggang ngayon, teacher, ang tinuturuan mga 60, 70 na estudyante per classroom.
Mm. Mm. Oo, students.
Eh kaawa-awa yung mga teacher na yun, hindi na pinapakinggan ng mga nasa likod. Kaya marami dyan mga school bukol eh.
Opo.
Oo.
Saka po nawawalan po sila ng parang expertise po sa pagtuturo.
Oo.
Parang lahat na yata ng subject, itinuturo na nila kasi kulang po.
Tinuturo na. Oo.
Opo.
Kaya nga, tapos yung hirap ng katawan yan. Malaking pondo kailangan dito, Secretary. Ano,
Yes.
magkano ho ito, yung initial budget para dito sa 16,000?
Opo, bale po yung 16,000 po is 4.1 billion pesos po ang inilaan natin dyan sa ating General Appropriations Act. Comprehensively released po, nasa DepEd na po yan. So sana po yung ating Department of Education, simulan na po yung pagpa-process ng mga mag-a-apply.
Oo.
Medyo,
Oo.
Mm.
dahil sa dami po nito, medyo hindi po madali yan.
Oo, hindi saka
Ang dami nga niyan.
Process po ng hiring.
Mm.
alam niyo po ba na magugulat ka, marami pa rin mga teachers ngayon, mga pasado sa board exam na nagtatrabaho bilang mga sales lady sa mga mall kasi daw ay wala daw opening sa gobyerno. Eh siguro mas ang atin lang, baka pwedeng mas maging mabilis ang proseso ng pag-a-apply para maging teacher sa public school, Secretary Mina.
Eto na yan.
Yes po, in fact, nung nilabas po natin tong na positions na ito, nakausap din po natin na ang ating Secretary ng Department of Education, si Secretary Sonny Angara po. At
Mm.
Mm.
sinabihan po natin siya na ito nga po, may binuksan tayong position. Sana po ay medyo mapabilis ng konti or mapabilisan po talaga yung
Mm.
Mm.
hiring process. Dahil hindi po madali sa gobyerno, medyo may proseso po yan kung paano
Oo nga.
Sana saka hindi palakasan,
mag-hire ng...
Oo, oo.
Opo.
pagka-qualified, tanggapin ka agad, opo, at makapag-submit ng mga requirements.
Mm.
Yes po.
Oo. So sa DepEd po pupunta, hindi sa DBM ha, mga secretary, mga mag-apply.
Tama po yan.
<laughs>
<laughs> Huwag po sa DBM. Huwag po sa DBM pupunta, sa Department of Education po.
Ang
Sila po ang merong... <laughs>
pera pala nandun na sa DepEd.
Nandun na po, nasa kanila na po. Nasa kanila na rin po yung mga posisyon. So, ready na.
Oo.
Pwede na po silang mag-hire.
Oo. Ay, ang susunod nating kausapin pala sina Secretary Sonny Angara para dun sa proseso ng pag-apply.
Ayun. Sonny Angara. Oo.
Kasi maraming mga teachers, magugulat ka, ba, teacher sa Nueva Ecija, may nakabidahan ako minsan, taga saan ba kayo?
Oo. Oo.
Taga Tarlac daw. Ano ginagawa mo dito?
Oo. Ang layo.
Eh, hindi ba kung saan ka dapat nakatira, eh, kung maaari, doon ka na rin magturo para mas less gastos na rin, di ba, Secretary?
Oo. Totoo yun.
Opo, at saka malapit na po ang pasukan.
<clears throat>
Ang alam ko po, di po ba, binalik na nila sa
Mm.
Sa June.
June ba? Earlier na po ngayon ang ano, so May na po ngayon.
Oh, June. Oo.
Mm.
Medyo may kailangan medyo i-rush po ng konti.
Mm.
Last na lang po, itong panahon na to, malamang may mga nagsasubmit na sa inyo ng mga government agencies na mga request nila, na ang budget nila for next year. Ngayon,
Yes po, nasa middle po kami ng budget preparations ngayon.
oo.
Hmm.
Oo, kaya nga nang-aabala pa kami sa inyo. <laughs> Magkano na po ang inaabot?
<laughs> Okay lang po.
Alam nyo, so far, ang pangkaraniwan, napakatataas na hinihingi ng mga departamento, ng mga agencies. So far po, gaano na inaabot?
Medyo malaki rin po. Kung maaalala niyo po, last year, parang umabot ng mga 9 trillion yung
9 trillion.
Mm.
request po ng lahat ng departments and agencies.
Oo. Oo.
Eh, ang budget lang po natin eh 6.5 trillion.
Oo.
So
Oo.
Mm.
this year po, so far po, ang nare-receive natin mga nasa almost 8 trillion na po. Bumaba naman po dahil meron ng mga programa yung ating mga cabinet secretaries, yung mga departments and agencies, focus
Mm. Mm. Oo.
Oo.
na po sila doon sa mga roadmap nila.
Oh, hindi per
Hmm.
So far po, meron pong 8 trillion na nandiyan dyan.
Eh,
Kaya po yan po yung dadaan sa ating budget process. Kung ano po yung
so
8 trillion.
mapagbibigyan,
Mm.
Oo. So 8 trillion, 8 trillion, laki nun, pero kakatayin yan eh.
8 trillion, napakadami po. Yes po.
Pagkatay niyan. So magkano po ang tinitingnan nyo na magiging budget proposal natin for next year?
Ang nasa medium-term fiscal framework po natin is almost, medyo aabot na rin po ng mga 7 trillion. Pero next week, this Friday po kasi namin sa DBCC pag-uusapan yung pinaka-final po na
Mm.
Mm.
level ng budget. So i-announce din po namin yan sa Friday, yung final level.
Mm.
Kasi depende po yan sa revenues po ng DOF,
Ang sabi po ng
Oo nga, oo.
BIR, BMC po, Ka Gerry at saka Tunying.
Secretary, sabi po ng Pangulo sa ating pakikipag-usap sa kanya, ito daw po ang budget na to, pati yung hanggang sa Kongreso, tututukan daw niya talaga to. Ayaw na daw po niyang mangyari yung nangyari nung nakaraan na hindi na niya nakilala yung President's budget.
Totoo po yan. You know, as early as nung January po, nung matapos po yung budget ng 2025, may mga bilin na po ang ating presidente sa ating budget. At every once in a while po, in fact, nung bago mag-eleksyon, may mga bilin na rin siya.
Mm.
And once ma-final po natin yung level at saka yung mga proyekto, upo po tayo sa ating Pangulo kasama ng DBCC, ang DOF, ang NEDA, para po makita yung mga proyekto ng ating Pangulo.
Oo nga.
Oo.
Para wala na yung mga...
Parte na po siya ng talagang magiging ano po, upuan po namin lagi yan.
Oo.
Oo, saka wala na yung mga
Para wala na yung
Hanggang sa dulo po.
singit-singit, yung mga boy, sila boy singit.
Hanggang sa dulo po yan. Sabi niya, hanggang sa dulo. Kung kinakailangan daw po umupo siya sa BICAM, upo ang ating Pangulo po sa BICAM.
oo. Tsaka yung mga pondo-pondo sa flood control, asphalting, ano, 'di ba, Secretary?
Oo.
Yes po, yes po. Lahat po yan, titingnan natin kasama po ng ating Secretary ng DPWH.
Gusto rin daw po ng Pangulo na yung budget para doon sa 20 pesos na bigas subsidy eh maisama na sa GAA next year.
Mm.
Yes po. In fact, kasama na rin po yan sa budget proposal ng, alam ko po, ng Department of Agriculture.
Ayun, maganda.
Yes, ma'am.
Eh, teka,
Make sure po na makasama po yan.
oo, total, sa bigas na rin lang. Yun hong ano, Secretary, yung paborito namin ni Kumbachero na tungkol sa contract farming ng NIA para sa bigas.
Contract farming ng NIA. Ang ganda nun.
Eh, yun ho ba'y mababudgetan pa kaya?
Meron din po akong nakita na request ng NIA po to, no?
Opo, opo.
May nakita po ako request. In fact, nag-cabinet meeting po kami para dito.
Mm.
So, yan din po, kasama po sa kanilang tier 2 proposal. So, tingnan po natin kung, alam niyo po yung pagbabudget, yung una, meron pong dalawang tiers yan eh. Kumbaga, dalawang phases po, no? Una, yung tier 1 po, ito yung mga recurring.
Mm.
Yung mga usual na ginagastos ng gobyerno, PS ng isang department po, PS, MOE, saka continuation po ng kanilang mga capital outlays, yung mga pinapagawa po nilang mga buildings.
Oo. Oo. Mm. Mm.
Yung pangalawa po is yung tier 2. Ito po yung mga big projects at saka yung mga bagong proyekto na gusto po nilang mapondohan.
Mm. Bago.
So ito po yung talagang tinitingnan natin kasi marami po sa mga yan, hindi po ready.
Oo.
Yung tinatawag po nating hindi shovel ready. So mahirap naman po pondohan kung hindi shovel ready yung mga projects natin.
Mm.
Sayang naman po. So yan po yung mga titingnan natin.
Mm, tama.
At saka titingnan po natin yung utilization rates ng ating mga departments and agencies.
Yes. Magbibigay kayo ng budget tapos di nagagamit, no?
Opo, sayang naman po. Ibigay na lang po natin sa mga ahensya na kayang mag-disburse ng ating budget.
Tama.
Eh, madagdag ko lang, alam niyo po ba na this year po, yung increase ng paglago po ng ating ekonomiya, masaya po tayo dyan dahil alam natin na nakatulong po yung budget natin.
Opo. Oo.
Kasi for the first time po, yung contribution ng budget, double digit po yan, almost 18%. Kaya po, napakataas din po nung increase ng ating GDP growth po.
Oo, oo.
Mm.
Otherwise po, kung wala tayong budget, baka 3% lang po ang nilago ng ating ekonomiya.
Number 2 daw tayo, fastest sa ASEAN region.
Opo.
Next to Vietnam.
Yes, yes sir.
Mm.
Opo.
Opo. So, importante po na pag binabudget natin, kailangan ginagastos po ng ahensya.
Ito, pasensya na kayo. Total. Oo. Sana nga lang yung mga budget na ibibigay sa mga government agencies ay magamit ng tama ayon po sa pinaglalaanan nito, ano, para hindi yung kaya nagagalit yung sabi nga ng Pangulo eh, Ang bagal ng serbisyo natin sa tao ngayon second half, eh, pagbutihin na natin at unahin yung immediate ang epekto sa ating mga kababayan. One last na lang, pahabol na pahabol lang talaga. May nagtanong lang dito, sa budget po ba natin, ilang percent ang labor cost o yung personal services?
Bumaba na po yan. You know, nung mga nakaraang years po, kung makikita nyo po yung time series, umaabot po yan as much as 40% po.
Yung pasweldo. Oo.
Ngayon <laughs> medyo equal naman yan ng konti sa ating MOE at saka capital outlay.
40, oo.
Mga 30% po ng ating budget ang napupunta sa...
O, well, laki na, well, magandang improvement na yun, ha? 10% reduction.
Opo, pero medyo malaki pa rin po.
Ano ba ideal po?
Medyo malaki pa rin po.
Ano ideal po?
Ang alam ko po, nakita ko sa ibang mga jurisdictions po is at least 20-25% po.
Oo.
Oo, oo.
Siguro yung mga magagaling na ekonomiya, mga 20%, no?
Isip-isipin.
Oo.
Susubukan po natin. Sana po mapasa, nasa Senate na po yung ating right sizing, yung optimization bill
Oo.
Mm.
na kung mapasa po ng Senado at magkaroon po sila ng BICAM ng House, mapirmahan po ng ating presidente, pwede na po natin simulan yung pagsustudy ng ating optimization bill.
Oo. Oo.
Yung tinatawag po dating-dating right sizing bill.
Right sizing, ngayon ay optimization.
Right sizing. Oo. Aha.
Mas kaunti, lean and mean na bureaucracy,
Yes.
Oo.
pero magaling ang serbisyo sa tao.
Mabilis.
Mabilis ang
Tama, oo.
Opo, mabilis po.
serbisyo.
Oo.
Di babagsak ang benta ng mga magme-make ng makeup companies niyan.
<laughs>
Ang dami nagme-makeup eh.
Ng
Oo.
Ang dami nagme-makeup <laughs> yung nagme-makeup yung nagme-makeup yung
makeup. Makeup po.
Oo.
mga cosmetics na
Pero hindi naman nangangahulugan ng downsizing o pagbabawas ng maraming empleyado.
Hindi po.
Oh.
Hindi po, hindi po. Ayusin po natin yung ating bureaucracy.
Opo.
yun. Secretary, salamat po sa inyo.
Thank you, Sec.
Magandang umaga po.
Maraming salamat po Ka Jerry at saka Ka Tunying. Magandang umaga din po.
Si Secretary Amenah Pangandaman ng Department of Budget and Management.